Hi guys, good morning, good morning. I'm your Milk Tea News TV. So, I hope everyone watch this video and don't forget to hit the button bell to update all videos coming for you guys. So, this video, I wanna show you the video clip. It's all about the student <clears throat> from the school, and she always bully with her classmate. So <clears throat> based on this video, sorry guys, based on this video, you can get more good moral for all of you guys to relate this video. So don't skip, just watch it, and I wanna give you some a video clip what you're gonna comment below on this video. So please watch it. I want you to watch this video, guys, okay? From this is school, guys, school video. So she always go to the school and somebody else transferring, and he heard the sounds on the room. So when the person heard the sounds from the room 204, the lady inside in the room, she's crying. She's crying. The reason why she's crying, no one can talk her, and she's always bully. So in the end of the day, no, he found a person can hear her situation. So that's why the one person transferring to the other school, she came that school. So that's when he heard the sounds on the room. So that's why. And they are talking, talking, you know. They get meet each other the first time, but nobody else can see it. So people who see it with you, nobody else can talking with her. So <clears throat> blind eyes, spotlight. Kung sa atin pa sa Pilipino, kalag na siya, guys. So kalag. Sa kalag, nagparamdam siya doon sa isang lalaki na bagong transfer. So yung lalaking bagong transfer, nakarinig siya ng sound sa room dahil may iyak yung babae. So yun yun. So tingnan nyo na lang guys ang video. Kasi based sa akin nakikita ay maganda talaga siya yung ating makukuha na good moral, especially sa mga estudyante na nag-aaral ngayon. So kailangan mag-focus kayo sa inyong pag-aaral at Maganda rin talaga yung hindi tayo nagbubully sa isang tao, no? Don't bully somebody else before they bully for you or they will back bully with you. So, kasi meron kasabihan dyan, pag nang bully ka ng isang tao, babalik at babalik talaga yan sa iyo. Karma. So, tandaan guys, kung mabully ka man sa isang tao, iwasan mo na guys, dahil hindi yan maganda talaga. No? Karma is on the way. Hindi man sa ngayon, hindi man sa kinakaupuan mo ngayon, sa true life guys, darating at darating yan. Kaya ikaw may nanood itong video na to, kung natamaan ka man sa video na to, at narelate mo tong video na to, ay sana tumigil na, di ba? Hindi na tayo magsakitan sa bawat kapwa. Huwag mag-inggitan, no? Kasi mahirap talaga yung mainggit-inggit. Hindi yan maganda talaga sa atin. Ano, magsikap. Huwag mainggit sa kapwa na meron siya o meron ka. Ayan yan dapat. <sighs> So, ayan guys. Kasi marami pa sana ako yung story. Ako din, sa akin lang na party nung nag-aaral pa ako, marami ding nabully sa akin. No. Mapili ko ang mga kaibigan ko. Ang isa ko lang kaibigan, isa lang talaga ang best friend ko. Yun nga lang, ang time na boyfriend, boyfriend, wala talaga akong boyfriend nung high school na yun. Sa mga friend lang kami, lahat. Kasi nag-focus talaga ako sa school. Maaga ako nakatapos ng school dahil sa kahirapan. Mahabang istorya yung akin. Daming nagbubully sa akin. Kasi bawat pasok ko sa school, damit ko mabaho. Bakit guys? Kasi yung papa ko, ang trabaho lang ng papa ko ay magsasaka. Nagtitinda lang kami ng tuba bago mag-going to school. So pag naghatid kami ng tuba, ay minsan nababasa yung aking damit sa tuba. So nangangamoy ng tuba. Kaya yun. Yun. So nilalabhan ko na lang sa banyo. Kasi yung aking skirt ay basa. So ganyan din. Nakarelate ako itong ano guys, yung I related this video, so that's why I wanna share to you guys because all of us didn't relate this video. So sana, kung napanood mo itong video na to, ay ma-relate mo rin kung ano yung nakaraan mo at ano nang ngayon. So, di ba? So, don't bully each other. Please watch this video and watch this. Okay.
At comment below guys if you like this video. Based on the video lang guys. Kasi meron talaga ang ano, ganon na bagay. Walang taong perfecto. Okay. So, kailangan guys, ayan, magpakabait. Yun lang masasabi ko. Kasi hindi naman lahat sa inyo, hindi naman lahat sa kanila. So, meron talagang hangganan ang bawat isa. Ayan. So, ayan guys, watch. And please like, share, subscribe my video. And don't forget to hit that button bell. Don't forget guys, I love you. So, please watch the video guys. Okay, I wanna give you a clip this video. Thank you.
Miss, okay ka lang ba?
Ay nako, ito na yata yung pinaka-boring na school year eh. Wala man lang akong nakitang pogi. Oh my gosh.
Uy, ewan ko naman sa'yo kung ba't naghahanap ka pa ng kung saan-saan eh. Andito naman ako sa harap mo.
Hey!
Kasama na kayo,
Lakas mo, pre. Makakita kami ng hangin, sobrang hangin mo.
Ay!
Alam mo, JM, kung sa tingin mo, pogi ka, ew, no way! Yo,
Ay, grabe ka naman Ella kay JM. Eh, dati nga, may gusto ka dito eh.
Oh, no, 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 for you.
<laughs>
Wait lang, wait. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Pogi nung ano, guy.
Oo nga, no. Ngayon ko lang nakita yan. Hindi ko pa yung nakikita last time eh.
Ayan yung bagong transfer. Baka matigas ang ulo niya kaya napalipat dito.
Naku, tol. Kung ako sa'yo, putulan na kagad natin ang sungay.
Ano? Mamaya.
Di ba gawain naman natin yung dati pa?
Oh, ay, baka matakot yung sa'yo.
Hindi yan.
Ay, mama.
Good morning, class.
Good morning, ma'am.
Okay, please be reminded that this school year we'll have to do so many things in class. Okay, but first I would like to introduce to you to our transfer student, Mr. Adrian. Mr. Adrian, would you please introduce yourself to the class?
Hi, a pleasure morning to all of you. My name is Adrian, and I hope this school year will be good for all of us. Thank you.
Okay, thanks, Adrian. Okay, so class, be reminded that we have so many things to do, huh? And because of that,
Hello ate. Opo, nandito na po ako. Okay lang po ako. Medyo sumasakit lang po ng onte. Opo, una na po ako. Bye-bye. Excuse me, may tao ba dyan? Miss, pwede mo akong kausapin kapag gusto mo. Huwag kang matakot. Okay ka lang ba? Okay, miss. Hindi na kita pipilitin. Pero kapag...
Aki. Ako si Aki. Salamat sa concern mo. Okay lang ako.
Hi, Aki. Sure ka? Okay ka lang?
Oo. Okay lang ako. Salamat.
Pwede bang matanong? Bakit ka umiiyak?
Malungkot lang ako. Wala akong ibang makausap. Pasensya ka na kung naaabala kita.
Hindi, okay lang, Aki. Pero kapag kailangan mo ng kausap pa, nandito lang ako.
Salamat. Salamat sa'yo. Maraming salamat.
Sige, Aki. Una na ako, ha.
Saan tayo ngayon? Sa mall na lang, RSM.
Oh, sige. Mall tayo.
Uy, Adrian, baka gusto mo sumama sa amin mamaya.
Sure ako tol mag-enjoy ka. Ano? Tara, sumama ka na sa amin.
Oo nga.
Kasi mga tol.
Sus! Huwag ka nang tumanggi, tol. Kilala mo ba yan? Si Andrea yan. Yung hot chick dito sa campus natin.
Oo.
Oo nga. Tsaka kasama mo naman ako. Kaya huwag kang mag-isip, sumama ka na.
Hindi. Okay lang. Madami pa kasi akong gagawin eh. Kaya kayo na lang. Salamat.
Sus, hayaan nyo na yan. Hindi na pilitin yung ayaw. Baka mamaya pumayag pa yan.
Sige, mauna na ako ha. Diyan na kayo.
Pakisama.
Kasi, bahala na nga kayo dyan.
Aki? Sandali. Umiiyak ka na naman ba?
Hindi. Hindi. Okay lang ako.
Sus, huwag ka na mahiya. Nandito ako. Di ba sabi ko sa'yo, nandito lang ako palagi.
Salamat ah. Kahit papano, nabawasan yung lungkot ko.
Teka. Pwede ko ba malaman kung bakit ka malungkot? Kung bakit ka palaging umiiyak?
Kasi...
Pero, wait lang. Bago mo muna yan sagutin. Pwede ba kita makita? Para makausap kita ng ayos.
Ano kasi, nahihiya ako eh.
Huwag ka na mahiya. Di ba kaibigan mo ko? Simula ngayon, dapat hindi ka na matakot. Nandito lang ako.
Ako si Adrian at siya si Aki. Siya yung taong hindi ko inaasahan na makikilala ko sa ganitong pagkakataon. Ang taong dating palagi kong naririnig na umiiyak, na ngayon ay nakaharap ko na. Ang sabi niya, palagi daw siyang binubuli ng mga kaklase niya. Ang dahilan, hindi rin niya alam. Masaya ako dahil finally, nagkita na kami. Wala na akong ibang gusto kundi mapasaya ang taong dahilan kung bakit ako patuloy ulit na lumalaban. Masaya akong kasama ko si Aki.
Ano? Bilisan nyo.
Wow. Dahan-dahan naman.
Bilisan nyo. Ano? Naniniwala na kayo dun sa nakita natin? Sabi ko naman sa inyo, may sira ang ulo nun. Ayaw nyo kasi maniwala sa akin eh.
Pwede ba, JM? Tigilan mo nga yan. Mas kinikilabutan ako sa'yo eh.
Me too. Oh my God. Kita niyo ba yun? Oh my God. Can't believe this. Oh my God.
Una pa lang, iba na talaga yung tingin ko sa lalaking yan eh. As in, iba.
Oh, anong plano natin? Di kaya nasisiraan na ng ulo yun? O baka naman...
Baka naman ano, may nakikita siyang di natin nakikita. Tigilan mo nga yan.
Pero, wait guys. Pero that's possible naman kasi, di ba? Kasi, marami naman akong alam tungkol sa kababalaghan and I think, tama yung kababalaghan yun, baka totoo yun. I think possible na mangyari yun, di ba?
Enough na, okay? Naniniwala kayo sa mga ganyan?
Okay, sige, ganito na lang. Kung gusto natin malaman yung nangyayari, tara, sumama kayo sa akin.
Ha? Saan?
Basta, sumama na lang kayo. Ano?
Oo, tara na. Mukha kang kinakabahan, tara.
Do we really need to do this? Oh my God.
Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon.
Pinapatawag niyo daw po ako.
Ah, yes, Adrian. I want to know if okay ka lang ba? Is there something bothering you? May pinagdadaanan ka ba ngayon?
Ma'am, wala naman po. Okay lang po ako. Actually po, kung nakikita niyo naman po yung grades ko, okay naman po. At wala pong problema dun.
Sa grades mo, wala akong problema. Pero sa behavior mo, meron.
Po? Ano pong ibig sabihin niyo? Hindi ko po kayo maintindihan.
Adrian, I want you to give me your 100% honesty. Meron ka daw kinakausap na tao na hindi nakikita ng mga classmates mo.
Po? Sandali lang po. Saan po? Teka ma'am, naguguluhan po ako.
Sa room 204, Adrian.
204? Paano hindi po nakikita, ma'am? Eh, hindi naman po kami nagtatago. Actually po, nag-uusap nga po kami. Nagkukwentuhan po sa labas.
Nino? Sino kinakausap mo, Adrian?
JM, saan ba tayo pupunta? Gabing-gabi na eh.
Wait nga lang. Sumunod na lang kayo sa akin. Tara.
Aha, ayoko na. Sakit na ng paa ko. Jervin! Sakit na ng paa ko.
Ano mo? JM, pag ako nagka-dengue ah.
Kaya pwede po magtanong. Saan po kaya dito yung bahay ni Mang Epoy? Kilala niyo po kaya siya?
Parang namumukhaan ko kayo ah. Nagkita na ba tayo dati?
Hindi pa. Ngayon pa lang.
Anong kailangan nyo kay Manong Epoy? Naka-schedule ba kayo sa kanya?
Hindi.
Opo. Kilala niyo po ba siya?
Eh, kilala ko si Manong Epoy pero kailangan kong malaman kung anong pakay niyo sa kanya kasi mahirap na. Mga estudyante pa naman kayo. Kailangan kong malaman kung anong gagawin niyo para masamahan ko kayo sa kanya.
Ah, magpapatawas kasi kami.
Oo, tama. Magpapatawas kami. Kasi yung kaibigan namin ni kinakausap, di naman namin nakikita.
Ah, po.
Di ba yun?
Oh, sige. Gayon pa man, sumunod kayo sa akin. Sasamahan ko kayo kay Mang Epoy. Miranda.
Sure ka na ba dito? Oh my God, sis. Natakot na ako.
Sandali lang. Tatawagan ko lang ang aking ama.
Wait.
JM, tama ba to?
Oo.
Takot din.
Tay, hinahanap niya kayo.
Anong kailangan niyo sa akin?
Eh, Mang Epoy, gusto lang po namin na magpatulong. Nakikita po kasi namin yung kaklase namin na may nakakausap kahit wala din naman.
May kinakausap pero walang kinakausap. Paano naman ninyo nalamang matutulungan ko kayo?
Ah, nakwento po kasi kayo sa amin ni JM kaya dinala niya po kami sa inyo.
Po.
Maaari niyo bang isulat sa papel ang kanyang pangalan?
Sulat.
O kaya, kung meron kayong litrato, pwede bang makita?
Ayun, litrato na lang.
Di ba may picture ka, di ba?
Hindi mo na. Ayun na lang gamitin natin.
Ibigay mo na.
Ravencio, anak.
Ay, may problema po ba?
Kilala ko kayo. Kilala ko kayong lahat.
Ah, Manong, sandali lang po ha. Naguguluhan po kasi ako. Paano niyo po kami nakilala?
Kilala ko kayo. Isa kayo sa mga nagpahirap sa aking anak.
Kahirap.
Anong balak niyo ngayon? Nananahimik na siya! Anong gusto niyo? Guguluhin niyo ulit siya?
Ah, Mang Epoy. Hindi po namin kayo maintindihan. Sino po yung anak? Sino po yung ginugulo?
Aki is my student. And yes, she's often bullied by her classmates because masyado siyang palaaral at saka napakatahimik na tao. One time, pinatawag niya ako at gusto raw niya ako makausap. But because, you know naman, I'm very busy with the many things here in school, hindi ako nakapunta. At pumunta siya dun sa palagi ng pinupuntahan na lugar, and that is room 204. Pero natagpuan namin siya doon, wala nang malay. At nalaman ko sa ama niya, si Mang Epoy, na nag-metastasize na pala sa liver ang cancer niya sa bato. And she did not survive. Kaya napaka-imposible na si Aki ang nakakausap mong tao doon.
Hindi mo alam? Ako ang ama ni Aki.
准备成。